Morning! Napakaaga. Ayan, ang, ang aga kong pumunta dito guys, sa totoo lang. Ayan, nakikita ninyo yung mata ko. Ano pa <laughs> siya? Hubag pa siya guys kasi iyakan talaga kahapon. And then, pag pinanood ko yung mga videos nila Auntie Sita, ni Brenda, habang nagsasayaw, nag-i-speech, as in, naiiyak pa din talaga ako. Ganun pala talaga siya mag-feelings pag may kinakasal. And then, both side kasi silang dalawa ni Kuya John and Auntie Sita na may mga anak na din ba. So, kumbaga nafe-feel ko yung mga nafe-feel ng mga anak nila na yung mga mama at papa nila, um, nakahanap na din ng bagong pag-ibig, ganun ba? Kumbaga yung papa nila, hindi man siya mapapalitan pero nadagdagan. Pero yung feelings ba? Mm-mm. So, napakaaga kong pumunta pero ang aga din pala nilang naglinis. So, <laughs> eto na yung nadatnan ko. Kasi gusto kong tumulong dito sa ano, cleaning cleaning. Pero ang dami kasi ding tao dito. Natulog na lahat yung mga manpower kagabi, kahapon. So, eto, konti na lang. Ito na lang mga mesa ang liligpitin. Tapos, yung ito dito na area. And then yung mga kortina at mga mantil sa mesa. So, grabe, hindi na talaga ako nakapag-upload guys ng reception area kasi ang daming music and then baka madelikado yung ating YouTube channel. So, nahirapan akong i-edit. Ang dami, ang dami dapat i-edit pero siguro nakapag-upload din naman yung mga kasamahan namin na iba na mga videos. So, siguro okay na yun guys. Um, if ever man pilitin ko siyang i-upload, siguro mapapalitan yung original na music, no? Wala nang yung mga ano-ano. Basta makikita na lang din nag-iiyakan na yung mga tao. Grabe yung mata ko guys. Oh. Maga ba? <laughs> Ay, Ginoo ko. Sobrang saya kahapon. Mixed emotion. Lahat nag-iyakan. Si Brenda, nafe-feel ko talaga siya. Basta, ay. And I'm sure happy din si An happy happy sila Auntie Sita ngayon at si Daddy June. Ganun talaga ang buhay. Tara, punta tayo dun sa bahay para makita natin yung ginagawa nila doon. Naman yung mga gamit ni Jana sa decors. Makulimlim na langit, alas siyete na ng umaga, guys.
Wala, chinilas yan.
Ah, may tsanilas di ay. Naaw? Nawa na.
Este, bago pa to, bago pa to.
Gisuot na to laing.
Bago pa yun eh.
Ito na lang natira dito. Dito tayo kay Auntie Lulit.
Chinilas ba?
Oh, update, update sa mga kanon. May mga natira pa ba? <laughs> Sa mga kanin?
Sa mga kanin na wala na hurot.
Ay, at
Pang initon.
madami palang ano no, hindi na. At li, ala, si Ate Bibian.
Sa mga bahaw nga mga kuwan.
Gisayo kag ani dai dili ka tulog.
Wala, oy. Sa'yo lang kanan.
Pang-init nga mga sudan.
Ala ka, wow! Ang dami pang ulam na tira.
Yes, dami pa, initin pa.
Initin.
Day, pati ikaw iyak-iyak, hubag ang mata mo.
Hubag kaya akong mata. Ano, ano ha?
Daghan pa nag-iyak-iyak kami.
Pati ikaw iyak-iyak.
Dugay na dugay na mag-standby dito kay ulat-ulat kung kiyan mo balik wala naman. Nagibalik oy. Wala na.
Iyak sa kadi, Day Lyra.
Ikaw, Ate Bian, ada bang mata be?
Nag-iyak-iyak ng narang ay bag.
Nanghubag akong dani.
Ni uli pag ikog balayan dito lang tiwas na sa
Kay nang ulam ani oh, gisulod ko ning iko bag nga blue.
tanaw ko sa video ko tumuara. Dugangan na sad.
Kita na ng mga gamit. Mga plato. And after nyan, mag, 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 ano no? After naman neto is sahuran na later sa mga manpower.
Yes.
Ate Bian, ang uban na plato ba, basta maapil og dala.
Ito pa na, ito pa na to yan, panghugasan.
Sa cater.
Kaya lang.
Wala, dahil ko kaya nag-birthday.
Happy birthday, Ate Ima!
Ayan! Unsay naong ani di ay iyahang kutsara nga bag-o di ay kanay mga dagko yan.
Walang mga dagko iyahan na. Kay di wala man yung Okay. Next na sad ni Manggawas sa birthday.
Okay, okay.
Itago muna para sa next sa birthday na naman to lalabas sa mga
Tulo sa ninyo diya ba?
Na murag wala na na balance ang matrix ba?
Hagoy, na brother na ka. Oh, nag-iinit si Auntie Inday sa kanon, guys. Daghan pa kay kanon. Di ba nangita mo kanon?
Inday.
Mga brother, peace and love.
Peace and love.
Katulgon pang naong.
Gilakan na oh.
Diretso atras ang kiki.
Kain.
Ako okay na gid sa ako nga kana ikaduha ra ko may asawang laki basta
Pamahaw.
Diba?
kabalo lang gyud.
Hala.
Hindi. Sabi mo nga, hindi naman natin maibibigay lahat yung happiness sa magulang natin.
Umiyak. Uy, ang laki naman ng plato na yan. Di ba? Hindi mo naman maibibigay lahat ng happiness sa mga kahit gaano pa kalaki yung pera na yan, hindi mo maibibigay yung lahat.
Oo.
Yung sa'yo para sa kanila.
Oo.
Ito kasi si R J, yun naman.
Kasi, di ba, she's longing, di ba?
Correct.
Oo.
Kaya, kaya masaya, maraming nakarelate dun sa love na pinakita mo kay Mama Sita.
Ikaw, gusto mo bang mag-dance sa gitna, ha?
Ako gusto, gusto ko nang ikasal. Ako na lang.
Ah, di ay.
Parang alam ko na kung saan papunta yung sasabihin mo. Wag muna ngayon. Ako alam mo naman pinagdadaanan pa ako.
Ikaw, given a chance na ikasal ngayon, pero wala na magulang mo, ayaw mo na lang ba ikasal?
Hindi.
Kasi gusto mo may sumayaw sa'yo eh.
Meron ba?
Ano? Sasayaw ko yung sarili ko. <laughs> Ay, ito pala si Mama.
Okay lang isaya, basta wag lang itaas ang kilikili.
Ah, ganun lang pala. Kasi kung mahal, kung mahal nila ang isa't isa,
Ayan na, nakalimutan ko gabi i-mention na salamat sa kapamilya niya, pero ano naman life on the spot.
hindi, pinasalamatan mo sila.
Oh, kalimutan ko na eh.
Pinasalamatan mo rin sila na, ano mo yun, na yung pagtanggap. Kasi mararamdaman mo rin sa mga anak nila eh.
Hindi, sa totoo lang.
Ha? Kahit ikaw, o di ba?
Again.
Ha?
Kahit ikaw, tanggap mo naman yung pagmamahalan ninyo, di ba? Kahit may hadlang.
Teach Amas.
Ah.
<laughs> Chavas.
<laughs> Kahit ang laki ng hadlang, di ba?
Sabog ta kasi kakang da dito.
Hindi, okay lang. Kasi na, napangako ko na kay mama yun.
Wala ko pa nagtinilas.
Saka ako na yung,
Hindi, the
Oo nga.
ako na naman.
ano is,
Nakita ang mama.
Oo.
kaya nga, yun nga.
Hindi, narinig naman niya eh.
Hindi, sana sinabi niya na ganun talaga yung timeline kasi nga, yung libre kasi yung kakang ito.
Oo.
Ang mga gifts ni Auntie Sita, abangan to sa mga unboxing niya. Andito lahat. Oh, di ba?
Yun na nga, hindi mo makikita kasi dapat.
Andito na lahat ng mga gifts from Ninang.
Sa akin ka, hindi naman sa simbahan, yun pala sa kanya lang.
I'm sure tulog na tulog pa ang bagong kasal natin dun sa kabilang bahay.
Yaon akong palito.
Yung palito ni Brenda!
Uy, thank you, Heartlyn.
Unya ra, oy.
two hundred star.
Ayo ka dagan mo dito.
Thank you, G V K, J V, J, J V K.
Anong palito ba?
Salamat po.
Andiyan! Hindi ko inakit kagabi.
Lista na lang nato tanan kaya.
Nasa freezer.
Man.
Ay na kay Donna.
Nasa freezer daw.
Kanang freezer sa Red Horse.
Yung kulay blue.
<laughs> Sorry, tanan ay gabi. Delayed.
Kani magyud na sila ang straight.
Three days.
Three, oh, three days. Kani ang palit ang mo rin ang one, one day lang.
Ayan na.
Kanya nga album.
Kon. Niya, ako siya karon man. Ah, sa chuchay.
Ah.
Ay, chuchay. Ay ni.
Ay kani. Ah, dini man sa pero lahi ito ya tuto dito. Nagtraw.
Oh, lahi pa to, lahi ng Pacquiao.
Unsa ning Pacquiao baboy?
Separate na siya si si accounting ray tagana na siya kay accounting ra din ang maghatag sa iyang mga O F W.
Hazel.
Hmm, ayaw.
Pamahaw.
Pacquiao ay kon man gud ni Pacquiao ba ya?
Pamahaw to, guys.
Kasi kauban niya di ay.
Yan.
Upat naman sila. Lima.
Daw matag kag ten kilo sila rin.
Sa sige.
Like,
Manda, na, nagsabat sila mama ko daw.
ang tanay pasabot mama ka pwede man ito tigaan sa kulanding og ana tapos ang one thousand.
Eh, eh, paano ba na sila?
Bigyan nag-anding tag si Puloy, si Bimboy.
Upat naman na sila. Then na si Kulas dayon pagkahapon.
Hmm.
Kay duty mo sa gikan.
Kani.
Mm, moro man ang one. Si palit na nato kani straight.
Kani sila, straight na sila.
Trabante na to. Mm.
Ayan na sa mga sasahuran.
Kani sila. five hundred pwede gapon.
Ano na, ah, natapos ang
Tulog adlaw.
Eh, try ra kung one five sila tanan.
gastusan sa handaan, ngayon naman ang gastusin para sa mga tauhan.
Ang gastusin para sa mga tauhan, tauhan na trabaho,
Baby K, kain.
Nagtrabaho.
lahat-lahat na.
Si Melmar late gahapon yung one five ra no.
<laughs>
Pwede ra two K.
Nag-B H pala siya.
Kani ni apas pud ni siya. Kaya silang duha, apas na sila. Pero ang kuan na gyud ang upat yan. Doon.
Kani sila tag one thousand na lang yung gaapas. Tag one five din to si Bimboy, Puloy sa Dudong ano to? Ruben sila sa. Amo sila Ruben diya wala.
Wala man sila.
Thank you po.
Amo sila dayon.
Thank you sa one hundred pesos.
Wala man sila.
Tag one five ni sila sa kulanding din two K.
Iba talaga.
Ana lang.
Pwede ay mo kay sabot lagi sila mama lagi.
Magkano kaya ang malalabas nila?
Wala ko balo silang sabot man.
Titignan natin sa computation mamaya ni Donna.
Abutin na lang sila kuha na sila.
Ay di apil din si tata din si ikapat si Ren ikapat.
Oh, may tata.
Sila ra ba gutara. Si Kulas ra ang giapas kahapon.
Ano siya, komedyante na itong istorya ba, no?
Wala sila may sugod yun sa ganan. Pati din si Adib nag-apil si Adib ani sa man ra.
Tawa yung gapon yung dito ba, no?
Kadto ra sa Adib sa buntag ra.
Luwi ka na sa
Kani mga
Uli rin pagkahapon.
sumot na nato.
ang host, pila si Mel- Melmar?
Ikaw, pero man.
three K si Melmar.
Kaya nila lang, Scarlett.
Performer Magic Carla. Ano, talias na lang niya siya, talias. five K na sila talias.
As in,
Dire, dire.
Pila sila kabuk dahil?
Mo gani lima
lima.
one, two, three, four, one, two, three.
man. Wala ko balong kinsa pala in mo na sila.
Claudine.
Nana.
Lima lang siya, China.
Sarimax. Charmel.
Ni, parehas na lang.
Talias na lang na, five K sila, tag one thousand.
Dire na lang.
Make up, tag one five sila tulo.
Ah. Idol ka.
Parehas
Make up, fifteen.
Sila. Sila taro na eh.
Mm-mm. Kani, sila Albert, karon tag one hundred.
Five.
Walang tubig!
Kani, tag one five.
Kani? Ay, kani.
Abangan mamaya ang total.
Uy ha, dalawa ko sa'yo next week.
Huh?
Secretary?
Wait, dun ka na dumalaw sa next na ano
Treasurer?
Na, may mama G four, di ba?
patrabaho sa ano ko.
Uh, na mama gapon?
Andyan.
Kasi wala pa namang nagbabago doon
Umuwi.
Hindi na G four, hindi G four, kay gapon.
sa bahay ko. Dadalaw daw siya sa bahay.
Andyan yan siya, oh.
So guys, mamaya abangan natin kung magkano ang
Iniwan mo. Oo.
ma-re-release na piyera sa mga sahuran, sa ganap, sa kasal at iba pa.
Ikaw na lang. Sa G four kay, hindi lalaki, wala sopa.
That's all for today. Later, mag-update tayo ulit sa upload.
Hi, Ma! Hi!
Hala ka, good morning!
Hala, grabe naman. Nakapang-honeymoon ka na kaagad.
Wala na. Nag-ilis na ganun siya kutro kay kanina mas grabe dito ka honeymoon.
Good morning, everybody.
Sa'yo ba mga piling gwapa? Ay, anarot!
Anarot!
Si mama mo yan.
Oh.
Grabe hilak ni Auntie Sita. Wala lagi nang hubag yung mata.
Five kay nakikitan man ang braso.
Hala.
Nagapil-apil man mo.
Good morning!
Human naman ang kasal.
Ay, saba! Ante!
Human naman ang kasal pero niya pa man napabilin. Abi na kung human ang kasal, human ang gastos. Bakit andito pa? Marami.
Grabe, grabe ka trending ka. Ang daming. Al- alam mo ba?
Gastos na naman.
Ma,
Akala ko tapos na lahat.
Ma, makinig ka. Alam mo ba sa edad mo, marami ang mga kagaya mo, yung mga naging single mom, yung mga may edad Na, na-inspired na ma-in love.
O, daga ka ni-inspired sa inyong story ni Daddy. Kaya nga.
At huwag matakot sumugal na magmahal ulit.
Gusto mag-reunion yesterday sa mga balo, sa mga so and so. Grabe.
Parang gusto na ni Peng magpakasal.
Yung, yung huwag kang matakot magmahal ulit na hindi pa huli ang lahat.
Kaya nga.
Uy, sita.
Ano dyan, ang points dyan, ang inspirasyon.
Kita ako ginang gibira atong Kuan ka og kanang bouquet.
Super, super. My God talaga.
Mm-mm. Pwede pa pala magmahal.
Hindi pa huli ang lahat. Hanggat buhay tayo, pwedeng pwedeng magmahal.
Ah, simula nung
Di ba, ante?
Ano?
Oh, yun na yun.
Childhood mo, yung mga crush-crush mo. Talagang until now, maano mo siya, ma-recall mo ba?
Unexpected, kumbaga, destiny tayong dalawa.
Oo, destiny talaga. Tingnan mo sila. Very nice talaga. Proud sa kanilang dalawa.
Yeah.
Very nice. Very nice talaga.
Ba? Nagkakasita pag
Oo.
Ah, pag reunion, hindi kayo na uwi.
Hindi kami kauli.
Mama Sita.
Mama Sita wedding.
So mamaya, aabangan natin kung anong mangyayari doon sa sahuran ng Manibenda. So, nagkukumpute pa sila dito. Ayan, thank you for watching. Later, upload tayo ulit, ha? Bye! Salamat nga pala sa lahat ng mga nanood kahapon. And then, yun na. Thank you guys for watching always. God bless!